So naman, ngayon naman yung mga kabakyard, no, yung uh, ano naman ang gagawin natin. So yung Sulfur Q R po uh, na gamot is ang ginawa ko, nilagay ko siya sa baso, kalahating baso, no. So ngayon, asin yung ginamit ko, di ba? Ito pang para maano yung antibacterial talaga, tapos anti-infective po siya. Kumbaga, in, yung mga na-infected, infected kasi yun. Kumbaga, napagaling ko lang siya sa asin, pero kailangan ko pa rin siyang follow upin ng sulfur. Sulfur, hindi ko pa natitesting, pero ngayon ko ititesting ngayon. Pero okay naman sila yung mga mata nila. Uh, sa asin, naging okay naman sila. Pero i-ano natin, ipapa i-ano natin ulit ng sulfur Q R powder. Papainumin ulit natin, no? Hindi ko na, pero hinaluan ko din yung mga pagkain nila, pero kailangan ko pa rin painumin, no? So papainumin natin, no, para mas mabilis yung recovery nila, no? Ito. Yan, isang ganyan mga kabakyard, no? Pero pag sa mga medyo yung month old na mahigit, dalawa yung ibibigay natin ng ganito, no? Yan mga kabakyard. Ito yun yung ano, yung ano yung mata, no? Okay, okay na nakakita na. So dilat mo, dilat mo. Huwag mo ipahiya. Yan. So ngayon, susundan natin ng Sulfur Q R na powder na anti-infected po siya, antibacteria, anti-infected na po siya, no? So ngayon, sa infected sila, di ba? Babanatan natin yan ng sulfur. Yan, ganun lang, oh. Mm. Yan, para talagang maging puro na yung paggaling. So sa ganitong edad na running two months, so bibigyan natin siya ng dalawang ganito, no? Ayan. Tiyagaan nyo lang po yung mga kabakyard, no? Kasi nga, uh, lalo pag mahal yung mga materialis natin, sayang naman kung mamamatay, no? At tiyagaan nyo, kung mamatay talaga, di hayaan na lang natin na mamatay sila sa kulungan, no? Pag namatay, saka natin itapon. Kasi ako dati, ano eh, eh gusto ko na ipagtatapon eh, lahat eh, lagay sa sako eh, kaya lang, pero nanghihinayang ako, mahal yung materialis, so tinagaan ko. So asin lang talaga nakapagpagaling. So ito yung ginagawa ko, na bumili ako ng tinesting ko yung sulfur, ito di ko pa na-testing to. So ngayon ko sila ititesting, Sulfur Q R. So ano, no, powder po siya, no, antibacterial, anti-infective na po siya, no? So dalawa, no. So ngayon ang gagawin ko, yung ilong niyan is lalagyan ko rin, kabilaan ng ilong. I-injikan ko yan. Pero wala pa yung karayom, ha, yung wala na siyang karayom na gagamitin, no? So sundan nyo lang mga kabakyard, no? Walang taga-video, ako lang eh. So gagawin natin, so kumuha ko ulit ng ganito. So yung ilong, kahit walang sipon yan na nalabas, Lagyan nyo pa rin. Ganun na nyo, oh. Diba ilong yan? Tapos pindutan nyo. O, ayan, ganyan. So, kabilaan po yan, no? Lagyan nyo rin kabila para talagang, yan. Kasi antibacterial siya, anti-infected. So, kailangan natin lagyan din yung ilong niya, no? Sa mata, ang ilalagay ko na po niyan is asin, no? So, ngayon, si pwede rin naman sa mata to, no? Malaglag. So, kasi kahit amoxicillin nilalagay ko eh. So, yan natin sa mata. Yan. Asin lang sana ilalagay ko, pero para sa akin, parang mas okay rin to eh. Sige. Patak lang, patak. Ayan. Patakan lang natin, no? Yung mata. Ganun lang, no? So, ulit. Isa lang ulit. Patak lang. Pero, yung asin lang talaga nakapagpaano dito sa kanila eh. Yun. So, kabila naman, no? Ito, mabait to eh. Kaya gumaling to eh. Hindi siya pasaway. Ang iba kasi pasaway. Nakumukontra kaya hindi gumaling. Ito talagang akala ko mawala na to eh. So ayan, no, nalagyan na natin. So dalawang ano ng anti, uh, sulfur antibacterial na powder, no? Ayan. So siguro mga dalawang araw baka wala na yung pamamaga ng mata. So ngayon, kuha tayo ulit ng isa. So yung kanina, no? Ayan. Talagang yung mata niyan, ano na talaga. So ngayon, bibigyan siya natin ng ito nga, yung pwede natin muna ilagay dito muna siya kasi mahirap, walang naghahawak. So sa ganito, running two months, kailangan po natin siyang dalawahin. So isa, ganun lang, no? Papatay ulit ang isa. Kasi dapat dalawang inject siya. Yan. Yan, ganyan lang. Para mabilis yung recovery nila, no? Sayang naman kung mamamatay, mahal ang materyales kung mamamatay lang, di ba? Sayang naman po kung mamamatay. So huwag natin hayaan na mamatay. Tiyagaan natin. So papatakan ulit natin sa kabila. Kailangan natin ganunin, no? Himas-himasin yung hilot-hilutin yung mata. So ganun lang. Kasi infected na sila eh. Infected na eh. Kailangan mong hilot-hilot. Ito yung pinaka magsasara na sana. Nagsara na to eh. Buti nga hindi na bumalik. Siguro namatay na yung uod nito. Huwag ka malikot. Yan, ganun lang. Huwag ka malikot. Gusto mo mabuhay, di ba? Tutulungan kitang mabuhay ka. Kailangan mo rin akong tulungan na hindi ka maging pasaway. Ganyan. So, ganun lang mga kabakyard, no? So ngayon, yung ilong naman lagyan natin, no?
Yun. Ilong. Lagyan din natin ng ilong na yan, no? Walang sipon yan. Mata lang talaga yung naglalaway, namamaga, tapos hanggat sa mabulag na yan kung hahayaan nyo. So, ayan. Nakikisama naman siya. Pag mga nakikisama manok, ibig sabihin, gusto nilang mabuhay. Kung hindi nakikisama, itapon nyo na. <laughs> Ako tinatapon ko na pagka ganun, eh, ayaw makisama eh. So, nakailang inject na ba ako? Dalawa na. So, yan. Yun, nakadalawa tayo, no? So, yan. Pero, parang gusto ko pa rin ano, ng ano eh. Ah, bukas na lang siguro yung asin, no? So, ayan mga kabakyard, no? So, kukuha ulit tayo, no? Ito naman, muntik ko na maitapon to, no? Ang hinayang ako kasi pure black na ito, no? Ayan, no? Pure black na ito siya. Yan ang hinayang ako. Ah. Mataba naman. Kumbaga, talaga yung mata lang ang may problema. Wala namang sipon. Ah, mata lang talaga. Ito rin, nagsara ng mata nito, no? Pero makikita nyo ngayon. <laughs> Kung makikita nyo po ngayon is talagang ano na, nakadilat na siya. Oh. Kabilaan po yan. So yan, tiyagaan natin kung walang materyales natin, huwag nyo hayaan naman na mamatay, no? Eh, gastusan na lang natin, no? Pero kung natristing nyo lahat ng gamot, ay, ayun nga, sinasabi ko, yung asin lang po at saka tubig. So ngayon, kukuha tayo, no? Uh, sayang naman kung mamamatay lang ating mga alaga. So ganito lang, no? Ayan. So ito, dalawa rin ang ibibigay ko dito. Ayan, dalawa, no? Isa na. So ito, muntikan na rin yan. Nawala na yan, tapos biglang bumalik. So, akala ko mamatay na rin to. Pero, so, nga, dahil na nang hinayang ako, dahil mahal ang ating materyales, sinagaan ko pong gamutin. Ayan, no? So ngayon, bibigyan naman natin yung mata. Lagyan din natin yung mata nila, no? Yan, yung mata. Kailangan natin lagyan yan kasi yung nag, nagtutubig, kumbaga. Yan, hilot-hilutin lang natin. Kabila naman. So ito wala na talaga to, dikit na tong mata nito eh. Kala ko mag, mag-goodbye na nito eh.
Pero asin lang talaga ang nailagay ko dito ngayon. Parang binakapan ko lang sila ng sulfo, sulfur Q R powder, no. So ngayon, sa ilong naman, no. Yan. Tiyagaan natin, huwag po natin sukuan, no. Uh, pag nakakita na kayo na yung mata nag, nag ano na, nagtutubig-tubig na, nagbubula-bula na, Jesus, huwag nyo nang hintayin po na lumala pa. Banatan nyo na ng asin po na may tubig, na may asin na may tubig. So ayan, no. So ngayon, babalik na natin siya sa kulungan, no. So ayan lang mga kabakyard, no. So sana nakatulong. So ngayon pag naglalaway-laway, yun. Asin lang, kalahating baso, isang kutsarang asin. Tapos yun na, ilagay nyo sa mata. Kahit nasubukan nyo kasi sa akin talaga, lahat na ng gamot nasubukan ko eh, no. Asin lang talaga nakapagpagaling sa kanila. Akala ko talaga mamatay na mga yan. At may itapon ko na. So ngayon, yung bumili lang ako ng Sulfur Q R powder kasi mayroon siyang antibacterial, anti-infective. Anti-infective siya. Kumbaga, pa, for follow up ko lang siya. Pero sa asin, okay naman na. Kasi yun naman talaga nakapagpagaling yung asin. Parang ano lang yun. Parang mas mabilis ang recovery nila, no? Yung kaya binigyan ko sila ng Sulfur Q R, no. Uh, antibacteri-, antibacterial, anti-infective po siya, no. So may paracetamol na rin po siya, no. Uh, kaya maganda siya. So mga kabakyard, hanggang dito na lang. Uh, sa susunod ulit, no. Sa God bless sa ating lahat at sana alagaan natin ating mga alaga kasi yung gastos hindi po madali, no. Patuka pa lang, gamot, vitamins, talagang sayang naman kung mawawala sila sa atin at mamamatay, no. Materialis pa lang mahal, no. So hanggang dito lang mga kabakyard at maraming salamat sa ating lahat. God bless.